Un, un.
Nandyan, nandyan, nandyan.
Yun, yun, yun.
Laki. Nandyan, ang laki. Guys, nahuli natin, nahanap natin, oh.
Tapos yung mga bangus.
Ang balungis. Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kaming hulihin itong isang malaking isdang balungis dito sa ating palaisdaan. At syempre guys, yung mga bangus na rin na natitira. So what's up guys? What's up mga katropa nating mga napadaan lang dyan. So ngayong araw nga guys ay dito muna ang adventure natin sa munti nating palaisdaan. Dahil nga guys meron pa rin mga natitirang mga ilang piraso mga bangus dito. Kaya eto binahugan muna namin para kahit papano guys eh medyo tumaba-taba naman sila. Ngayong araw nga pala guys eh, may huhulihin tayong isang malaking isda na nandito sa loob na kung tawagin dito sa lugar namin ay balungis. Kung natatandaan nyo guys yung video natin no nakarang araw no nangilaw tayo dito ng sugpo ay nakita nga pala guys namin siya. Hindi nga lang pala guys natin masyo kasi medyo malaki siya, paniguradong masisira yung pangsyo natin. Kaya ngayong umaga guys, napagdesisyon na namin na hulihin yun kasi guys napakasarap talaga ng isdang balungis na yun. At para nga guys siguradong mahuli natin yung isdang balungis na yun, eh sinama na rin namin ang aming tatay na expert sa panghuhuli. Ang gagamitin nga pala guys nating lambat dito itong lumpot kung tawagin sa lugar namin yung may bulsa. Bukod nga pala guys kay tatay, katulong ko din ng ibang tropa natin dito. Buti na lang guys, nakita natin yung isdang balungis dito sa ating palaisdaan kasi panigurado guys mauubos yung mga nilagay nating similya ng sugpo dito. Favorite kasi guys kainin yung mga ganyang isda, yung mga sugpo tsaka yung mga maliliit na hipon. At kaya rin guys nilang kainin yung mga maliliit lang na bangus na kasing laki pa lang ng inyong mga daliri, paniguradong kayang-kaya agad nilang lumudin yun. At bago nga pala guys natin ituloy itong panghuhuli natin ng malaking isda na yun, eh shoutout muna dito sa mga solid supporters natin. Salamat sa inyo lahat sa palaging panonood dito sa mga vlog namin at syempre sa pala salamat din sa pag-share nyo palagi. At sobrang nga pala kami natutuwa kasi pa nakikita nyo kami ni Dugong eh talaga na-appreciate nyo yung mga video na ginagawa namin. Shoutout rin nga pala sa D I Y store, ayan, salamat kay sir na nakilala rin kami. Lumulundag talaga guys yung mga puso namin ni Dugong sa tuwing nakikita nyo kami at nagpapapicture kayo sa amin. Kasi guys kung sa tutusin eh kami pa dapat ang magpapicture sa inyo para kahit papano ay makilala naman namin kung sino yung mga sumusuporta sa amin. Kaya ayun, basta masasabi ko lang salamat sa mga solid na suporta nyo palagi. Tapos ayun na nga guys, ano, balik muna tayo dito sa vlog natin. Dito nga guys sa part na to ay malapit na tayong pumandaw, malapit na nating saklitin itong lambat na hinigit natin. Sa unang pagsaklit nga guys natin ay nag-aasam kami na sana nahuli na namin yung isdang malaki dito. Guys, ito na yung ano natin, sasaklit natin. Ang dami. <laughs> Oh, ayan o. <laughs> Ano?
Baka wala.
Tingnan natin.
Lagi muna, lagi din, lagi din.
Kunin kaya yan.
Lagi rin. Okay.
Bilis, mamamatay yung ibang bangus.
Baka makapit. Sige. Malaki ang kapahap. Sige na. Alsi yung maliliit.
Wala yung apahap guys, hindi natin nakita.
Alsi yung maliliit. Yung maliliit.
So Peng, bukahere.
Laki ng hinahanap. Abot ko ibaba.
Peng, bukahere, di nalagay bangus na malalaki.
Alsi yung maliliit yung.
Aray, di na.
Walang, di na yung malaking bangus. Kaya lapit-lapit.
Yan, yung malaking bangus yan. Yung malalaki dyan ah.
Hindi yung malalaki. Guys, dami mga bangus natin.
Sige,
<laughs> Medyo malalaki na rin, oh. Ayos. Fresh na fresh. Gumagalaw-galaw pa.
Sa taas.
Nagulat talaga guys kami na kahit papano eh meron pa rin pala mga bangus at marami pa rin talaga natitirang bangus dito sa munti nating palaisdaan. At dahil nga guys medyo maliliit pa itong iba, ibabalik ulit natin to para mas lumaki pa sila at may mapudri pa rin kami sa mga susunod na ating vlog. Tapos ayun, agad na rin nga pala namin inayos ulit yung lambat dyan, tapos sinet ulit namin para mahigit namin dito sa kabilang part naman. Tapos nagulat lang kami guys kasi ito na yung mga sumunod na nangyari, grabe.
Un, un.
Nandyan, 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 laki, nandyan, ang laki.
Yun, yun, yun. Nandun na. Nandun na.
Ang laki, tabi, ang laki.
Balong angati dyan, angati.
Ang laki balong.
Angati balong, ba't na ano mo?
Loob na, wag mo na nga rin.
Hawak ko na eh. Hawak ko eh. Baka mahutas pa eh.
Ang laki guys. Sa wakas guys, nahuli na rin natin at nagpakita rin sa atin itong isdang balungis na malaki. Grabe naman. Guys, so nahuli na natin ang hinahanap natin.
Tapon na yung mga labang.
Ayan, ang... Kita mo, guys, nahuli natin, hinahanap natin, oh.
Tapos yung mga bangus.
Ang balungis, nandito na. Ang laki guys, ang tawag dito ay apahap. Kaya hayaan mo lang. Grabe, laki niyan, oh. Woo! Let's go! Makalipas nga lang guys yung paglalambat natin, eh eto na rin nga pala guys yung mga nahuli natin. At ang gagawin nga pala guys natin doon sa ibang bangus na yan, eh idadaing lang guys natin kasi napakasarap iprito niyan. Tapos ito naman guys, malaking balungis na to eh, gagawin natin yun guys, eh papaksiw natin sa suka. Yan, ah, napakasarap. Pagkarating nga guys namin dito sa bahay, kasi dito na rin namin lulutuin ito, eh, pinalilisan ko na rin kaagad kay Dugong itong malaking isda. At syempre nagpainit na rin guys ako dito ng tubig para masimulan na rin kaagad namin magluto. Naglagay nga lang guys ako ng sibuyas, bawang, tsaka siling green dyan, tapos konting pamita at paminta at konting asin. Ayan, nabulol pa tayo. Grabe guys, so makikita nyo naman na fresh na fresh itong isdang balungis natin at ilalagay na yan guys natin. Oh, sobrang solid at napakasarap yan mamaya pag humigop tayo ng sabaw. At noong malapit na nga guys siyang maluto, ilalagyan naman natin yan ng kamatis para mas sumarap pa itong uulamin natin. At makalipas nga lang guys ang ilang minuto, eto na, luto na siya, kaya kakain na tayo. Bago nga pala guys tayo kumain, update muna dito sa bahay tambayan na pinagawa natin para sa ating mga tropa rin. At kung makikita nyo guys, nandito nga pala guys yung tropa natin na tinatapos na nila yung pagpipintura dito. At eto nga guys, nakatiles pa yung lababo natin para kahit papano naman guys sa buhay namin eh maranasan namin yung nakatiles. Puro kawayan lang kasi guys yung ginagawa naming lababo dito simula pala nung bata pa kami. Tapos ayun, pumunta na rin kagad ako dito sa terrace at nakaready na pala guys dito yung pagkain at tinawag ko na rin guys yung mga tropa natin para makakain na rin kami. Hello guys, what's up? So ngayon ay dito na lang namin niluto sa <clears throat> ginawa naming syempre tambayan ng mga tropa yung aming nahuling balungis. At ayun, nagugutom na guys yung mga tropa natin. Nandito tayo guys, samahan nyo kami mananghalian ngayong araw. Let's go! Ito guys yung balungis na isda. Kung tawagin ay apahap guys. Ayan. Kita nyo. Medyo nadurog-durog nga lang guys yung ano niya laman. Yun. Sarap. Hey guys, tanghalian na tayo. Let's go. Kita nyo guys oh. Ito guys yung laman ng ano oh. Ng balungis kung tawagin sa lugar namin. Taba guys.
Hello.
Sarap.
Ako.
Solid naman guys yung food trip natin. Let's go! Oh, wala nagkasalita. <laughs> So yun guys, paano? Salamat sa panonood nyo. Mananangalian muna kami. Kita-kits na ulit tayo bukas. Bye-bye!
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>